Issa Pressman at Julia Baretto nag-walk out sa isang event at kinocomfort ang isa't isa. Kabago-bago lang natapos ang two thousand twenty-three ball ng Preview Magazine kung saan dumalo si Julia Baretto na suot ang high slit gown na mukhang anghel. Ngunit tila nasira ang kanyang gabi nang natanong ng media na naidawit pa ang pangalan ni Maja Salvador. Naitanong kasi kung ano ang kanyang pakiramdam ngayon nagkabati na sina Gerald at ang ex-girlfriend Maja. Kasalukuyang dumalo sina Rambo Nunez, Maja at Gerald sa FIBA na nakikitang nag-uusap. Kaya naging curious ang press. Hindi nakayanan ng aktres ang tanong kaya't umalis na lang ito habang nagsabing wala siyang oras sa intriga. Maaring siya'y galit, ngunit naging totoo lang naman. Ang sabi nga sa interview ng Preview bilang cover girl, gusto niyang magpakatotoo maging ang mga tao sa paligid niya. Speaking of walkout, bulong-bulungan din ang pag-walkout umano ni Issa Pressman sa isang event. Wala pang nabanggit kung sa aling okasyon dahil dalawa ang kanilang dinaluhan ni James, ang Gucci opening sa Greenbelt at ang two thousand twenty-three preview ball. Ngunit bakay kung saan presentado si Nadine Lustre na nagmatch ang outfit kay James. Of course, kahit sino namang girlfriend ay hindi kayaning makitang nagterno ng outfit ang boyfriend at ang ex niya. At ang masaklap ay alam ng lahat ng taong nasa party. Masaklap pa na akusahan kang ahas. Siguro'y nakaka-out of place iyon. Sa pagpasok pa lang ni Issa at James ay dumiretso na si Issa sa loob na parang iniwasan ang mga tao habang ang boyfriend ay kumaway pa sa fans. Makikita din ang kalungkutan sa kanyang mga mata na pilit itinago. Ngunit ipinaramdam ni James na habang kasama silang dalawa ay walang pwedeng sisira sa kanilang gabi. Maraming tao ngunit nakuhang maglambingan sa harap ng salamin. Ngumiti man ngunit hindi maitago ang pagka-fish out of the water na siguro ay napahiya kaya't nag-walk out na lang. Sino ba naman ang hindi mapapa-walk out kung ang mga kaibigan ng dating magkasintahan ay nasa party na parang inayawan ka na ng lahat? Nagsalita naman ang netizens na kinumpirmang nag-walk out talaga si Issa. Anila, parehong nadawit sa pang-aagaw ang magkaibigang Julia at Issa. Kaya't sa ball ng preview ay siguro'y parehong comforted ang isa't isa. Ikaw, anong masasabi mo dito?